Dose anyos pa lang ako, wala na akong mga magulang. Maaga silang kinuha sa akin. Dalawa kami magkapatid at may sarili na siyang pamilya. Kaya na maagang edad, nagtatrabaho na ako kung saan-saan bilang katulong. Hanggang napadpad ako sa Cebu kung saan nakilala ko si Freddy. Si Freddy ay kapatid ng amo ko. Tumira siya doon habang nag-aaral ng medisina sa Cebu. Taga Zamboanga kasi sila. Aminin ko, sobrang gwapo niya. Matangos ang ilong, maliit ang mata, matangkad, may lahi kasi silang Intsik at Kastila. At dahil pogi at mayaman siya, ang daming babaeng nagkakagusto sa kanya. Kasali na doon yung mga tindera at employees ng amo ko. May optical clinic kasi yung amo ko at saka may tindahan din. Siyempre mga klase din niya. Araw-araw may tumatawag na babae at hinahanap siya. Mapagbigay na tao si Freddy, lahat ng babae na nagkakagusto sa kanya, hindi nagsisisi kasi ginawa niya lahat. Ganyan siya ka-giving. In short, isa siyang malaking playboy. Dahil nasa kanya na ang lahat, gwapo, matalino, mayaman, mabait at higit sa lahat, playboy, pinagpray ko talaga sa Panginoon ng mataimtim na hindi ako magkakagusto sa kanya. Dininig naman na ako ng Panginoon. Nung nangligaw siya sa akin, walang effect sa akin. Ako pa ang nagsiserve ng snacks kung may bisita siyang babae. Ako ang tagasagot ng telepono. Wala, ma-, wala pang cellphone noon. So habang yung iba umiiyak pag may nakita silang ibang babae si Freddy. Ako lang pala ang katulong sa bahay. Marami lang kami sa umaga dahil may tindahan ang amo ko kaya may mga tindera siya at may mga empleyado din sa optical clinic niya. Isang araw, nangulit si Freddy na sagutin ko siya habang nagluluto ako sa kusina. Ayaw masali sa listahan mo, okay? Umalis ka na, nagluluto pa ako, sabi ko sa kanya. Sa halip na umalis siya, sinira niya ang pinto at nakatitig sa akin at nagmamakaawa na sagutin ko siya. Nakaramdam ako ng takot, kaya kasi kami lang dalawa dun sa bahay. Kaya dahil sa takot ko, sabi ko, sige, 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 sinagot na kita, buksan mo na ang pinto. Ang saya niya, tapos sabay sabi, walang bawian ha, sabay labas sa kusina. So in short, naging isa ako sa mga jowa niya. Pero hindi ko naman siniseryoso kasi alam ko namang marami kami. At sinagot ko lang para hindi na mangungulit.
Isang araw may bumisita sa kanya, isa sa mga girlfriend niya. Nag-serve ako ng snacks, pagkatapos nilang mag-usap, umalis sila, manood daw sila ng sine. Yung secretary ng amo ko, iyak na iyak, boyfriend din niya kasi si Freddy. Pero ako sa totoo lang, wala, wala lang. Buti na lang talaga hindi ko siya nagustuhan. Tumalab talaga yung prayer ko. Kinabukasan, nilapitan niya ako. Day, yan ang tawag niya sa akin. Bakit ganon? Hindi, hindi kita nakikitang nagsiselos. Hindi mo ba talaga ako gusto? Tanong niya. Bakit naman ako magsil- magsisilos? Alam ko namang playboy ka, sagot ko. Gusto mo bang hiwalayan ko silang lahat? Sabi niya. Hihiwalayan ko silang lahat. Sumama ka sa akin kapag yayain kita mag-date, dugtong niya. Nako, wag mo, wag na. Ha, wag mo na silang hi- hiwalayan lahat kasi hindi hindi ako sasama sa iyo, sagot ko. Hindi talaga ako sumasama sa kanya. Natatakot ako na baka may gagawin siya. Nako, mapapatay ko talaga siya. Ganun pa man, kahit babaero siya, may dalawa siyang katangian na hindi ko maiiwasang mahulog sa kanya. Napaka-caring niya. Siya ang taga-alaga sa akin sa tuwing may sakit ako. Pati sa pag-oras ng pag-inom ng gamot, yung mesa ko sa kwarto puno ng pagkain. At kahit pinagtabuyan ko siya at minalditahan, ngingitian ka lang niya, kaya medyo nahulog na ako sa kanya. Buti na lang may nakilala akong master cutter sa patahian na malapit sa tindahan ng amo ko. Sabi ko sa sarili ko, itong lalaking to ang bagay sa akin. Sa totoo lang, ayaw ko din kay Freddy dahil mayaman siya at katulong lang ako. Magiging doktor siya habang ako, grade five lang natapos ko. Malayo agwat namin sa buhay. Tapos, babaero pa, gwapo pa, malaki talaga siyang red flag sa akin. Nagkabutihan kami sa master cutter, itago natin sa pangalang Andres. Dahil wala na akong magulang, sabi niya, hihingi daw siya ng permiso sa amo ko na liligawan niya ako. Pumunta nga siya sa bahay, tinawag ko amo ko. Nung nalaman ng amo ko ang dahilan bakit pumunta si Andres, agad siyang nagtungo sa kwarto ni Freddy at sinabi ang lahat. Dali-daling bumaba si Freddy at pinagtabuyan si Andres. Galit na galit si Freddy at pinaalis ko si Andres para maiwasan ang kanilang pag-aaway. Bakit mo ginawa to? Ako ang boyfriend mo, pinakilala na kita sa magulang ko at kapatid ko. Bakit ka ba nag- nagpapaligaw? Hindi nga kita gusto at tsaka marami kang babae, sagot ko. Hihiwalayin ko nga sila, pumayag ka lang na makipag-date sa akin. Ano bang, ano bang nakikita mo sa lalaking yun na wala sa akin?
Pareho kaming mahirap. Hindi siya nakasagot kaagad. Eh, sure ba yan? Tanggap ka nga ng pamilya ko. Di ba nga, pag, pag bumibisita si mama dito, lagi kang may pasalubong. Ano bang, ano, ano ba yung nasa isip mo? Hindi na nag, hindi na ako sumagot para matapos na. So talagang galit na galit siya sa panahon na yon. Hindi talaga natuloy kung anong meron kami ni Andres. Hanggang dumating ang araw na natapos na niya ang pag-aaral niya at kailangan niya nang pumunta sa Manila para sa exam. So, sa hindi pa siya pumunta, kinausap niya ako. Pagbalik ko, magpapakasal na tayo. Ayoko, sabi ko. Bakit? Tanong niya. Marami pa akong gustong gawin sa buhay. Idi gawin mo habang kasama ako, hindi naman kita pinipigilan. Basta ayaw mo man o hindi, papakasal tayo balik pagbalik ko, sabi niya. Talagang firm siya nung sinabi niya yon. Sa totoo naman talaga, pinakilala niya na niya ako sa mama niya, papa niya at mga kapatid niya. At tanggap naman nila ako kahit katulong kasi yung reasoning ng mga magulang niya sa mga lalaki nilang anak, hindi sila pumipigil kahit katulong o mahirap yung magiging asawa ng kanilang anak na lalaki kasi yung lalaki daw yung maghahanap buhay, hindi naman yung babae. Pero sa mga babaeng anak nila, iba naman. Hindi sila pumapayag na mahirap or walang walang permanenteng trabaho yung lalaki kasi pag ganon, yung anak daw nilang babae ang maghahanap buhay para sa pamilya at hindi nila gusto yung ganon. At saka ang bait, bait ng mga parents niya, yung mga kapatid niya sa akin, talagang mafe-feel mo na welcome talaga ako sa family nila. At saka pinakilala ako ni Freddy sa kanila na talagang sabi niya sa kanila na ako daw yung gusto niyang magiging asawa. Iwan ko ba doon anong, anong nakita niya sa akin na bakit gusto niya ako masa- maging asawa, eh marami naman siyang babae. Tapos, sa hindi pa siya nakatapos pala ng pag-aaral, hinaw- hiniwalayan niya na yung lahat. Ako na lang yung nag-iisa kasi papakasal, papakasalan daw niya na ako. Dahil sa takot kong magpakasal sa kanya, dahil mahirap lang ako, habang nandun siya sa Manila, pumuslit ako at hindi ako nagpaalam sa aking amo kasi alam kong hindi ako papayagan. Napadpad ako sa Mindanao at doon ako namasukan. Pagdaan ng dalawang taon, umuwi ako sa aming probinsya at doon ko nalaman na hinahanap ako ni Freddy at nakarating siya sa, sa bahay namin. Kahanap sa akin. Iyak daw siya ng iyak sa awa. Sa awa ko, bumalik ako sa Cebu sa amo ko at napag-alaman ko sa amo ko ilang buwan nagmukmok si Freddy. Pag-uwi daw niya sa pag-uwi daw niya, may dala na itong singsing at hinahanap ako. Nung tinanong ko na saan na siya, ang sabi ng amo ko, kasal na sa iba si Freddy.
Nakabuntis siya at pinagutan niya ito. Noong pinaalam ng amo ko na bumalik ako, agad pumunta si Freddy at kinausap ako. Bakit huli ka nang dumating? Tanong niya. Kung dumating ka lang na hindi pa ako kasal, hindi ako, hindi ko itutuloy ang kasal. Hindi ako nakasagot, kasalanan ko rin naman huli na na ma-realize ko na gusto ko na pala siya. Natatabunan lang siguro ako ng takot. Hindi rin ako nagtagal sa amo ko kasi simula nang nandun ako, araw-araw na pumupunta si Freddy doon at laging dala ang paborito kong ice cream at cake. Ayaw ko maging kabit kaya umalis din ako. Minsan talaga may mga desisyon tayong pinagsisihan sa huli or hindi talaga kami para sa itas-, isa't isa. Salamat sa pakikinig hanggang sa susunod.
Kaya sobrang sakit sa akin na bitawan ka. Ngunit ngayon ay hindi na pa pwede. Tayo'y napagod, sa labay natalo. Kaya.